Ako pala ang kinakabahan.
Sa kanya pala kinakabahan ano. Hindi, um, syempre, um, hindi,
Ayan. Matagal na. Medyo nagpe-press con ka but not talking about a teleserye comeback, di ba? But this is different kasi, ano?
yes. Yes, and of course, so all the attention, yung ganyan, pressure.
Oo.
Pero, um, kinakaba, siguro ano lang, um, ang hirap lang yung, yung feeling ng comeback again.
Excitement na, oo. Correct.
Hindi kasi madali yung comeback ulit, tapos, um, parang pagbalik mo, ang daming bago, ang daming like sa, sa settings, so paano ito, wala naman to dati.
Oo. Correct. Mhm.
So, parang naninibago ka lang din at, um, siguro mas, ano yun, mas, mas gusto mo nang ipakita yung trabaho mo, yung gano'n, yung ayaw mo na daw magsalita.
<laughs> Oo. Gusto, gusto mo nag-January twenty-one na. Oo.
Oo, gusto mo na mag-January twenty-one at ma- makita nyo itong, ah, pinaghandaan ng Dreamscape para po sa ating lahat. Yun.
Alright. Where are you, partner Aaron?
Hi, partner!
Hi!
Congrats!
Dapat po maging pakiramdam kung na ikaw ang ginawang The General's Daughter, pero ang sigurado lang po ako, Manay, yung umaapaw na gratefulness, yung pagpapasalam-, pagpapasalamat sa Dreamscape for trusting me, for, um, kay Sir Rodel for creating this very beautiful project. Siya pong sumulat ng week one namin at pinapirma ko pa sa kanya yung script kasi of course, si Sir Rodel yan, di ba? Hindi siya basta-basta sumusulat ng script lang. Ah, napakaganda po ng pagkakagawa niya ng script. Um, yun nga po, umaapaw sa pasasalamat at sana maibalik ko yung, yung suporta na pinakita nila sa akin. Kaya gusto ko na po mag-January twenty-one. <laughs>
Okay. Okay na, tita? Okay na. Sige, eight.
Thanks, Manay. Ah, sorry na nagtatrabaho ka ng birthday mo, ah. Pero maraming salamat na sa amin mo shinare.
Ano nag kahapon naman na yes, yes.
Kantahan po natin siya. <laughs>
Happy birthday!
Birthday.
Ano yung naging preparation mo given yung health condition mo before?
Yes. Um, of course, hindi na, hindi na, um, nagkaroon na tayo ng maturity para hindi lang sumabak basta-basta sa isang stunts. So, um, every, um, siguro before, before, um, before mag-taping, nagpapa-P T na ako para the next day, conditioning katawan ko, and then after nun, bantay ako sa ice pack, sa hot pack, ingat. Yung mga bawal naman talaga. Pag alam kong hindi ko kaya, um, hindi ko naman ginagawa. Pero so far, wala pa naman silang nire-request sa akin gawin na alam kong alanganin sa akin. Kasi maingat sila po sa akin. Napakaingat nga po sa totoo lang po. Ako lang po yung matigas ng ulo. Um, tapos, um, nagpapasalamat din ako sa A F P, especially sa Nurse Corps, kasi pinakita nila, nagbigay sila talaga ng time. Pinakita nila sa amin kung paano ang buhay ng isang nurse corps, typical day ng isang nurse corps, yung kung ilang pasyente yung inaalagaan nila, kung paano, ang mga sacrifices din nila. Um, nakaka, naka-inspire. Ever since mataas ang respeto ko sa mga nurses, pero Parang dito kasi ibang, ibang klaseng passion na kahit you're very com- comfortable na sa isang na professional job, nurse ka na, certified nurse ka na, mag-a-apply ka pa sa military and mag-undergo ka pa ng six months training ng military skills and then magsa-hospital pa para magbigay ka ng ganong karaming oras, iba na yung pagmamahal mo sa kapwa mo at sa bayan.
Wow.
Kaya tumaas lalo yung tingin ko sa kanila na akala ko pag medic, nurse, iisa na lang yun, hindi pala. May ibang chapter pala. And ang pinaprioritize nila is to save lives. Then, fight or ganyan, they know how. Pero ang priority nila is liligtas ko kung sino man yung nangangailangan that time, yung critical, yung nag-aagaw buhay sa, sa zone mismo.
Mm. Thank you. And last, dun sa isang I G post mo kasi, it's, it's about parang ano to, um, rising from, uh, parang naging down ka.
Thank you.
Ano yung mga, ano yung naging, ano yung naging mindset mo during those times na feeling mo na down ka?
Mm-hmm. Pag down ka kasi, down, down, down ka talaga. Sad ka, um, disappointed ka sa sarili mo. Um, yung mga times akala mo okay ka, pero ngayon kung babalikan mo, hindi ka pala okay. In denial ka lang, yung trying to be strong, pero hindi ka okay eh. Um, siguro kina, medyo tumagal man, pero kinailangan din yung five years na yon para marating ko, siguro kung ano ko, yung outlook ko ngayon, ganyan. Kaya, ayun, ayun yung down.
Parang saan ka humugot ng lakas? Parang yun yun.
Humugot ng lakas. Sa bawat tao nagpakita sa akin ng malasakit. Ito, uh, sa Dreamscape, na binigyan ako ng chance. Again, um, sa mga boss ko, si Tita Cory, spe-, especially, saka si Sir Carlo na kinausap ako, tinanong kung anong gusto ko, hindi ako pinayagan mag-resign. Um, mga nagtiwala sa akin, si Tita Malu, my manager, yung team ko na nandiyan dyan na kahit ayaw mo na, hindi ka na naniniwala sa sarili mo, pero may mga taong naniniwala na kaya mo, na nandiyan, nakasuporta lang sa'yo. Talagang mabubuhayan ka ng loob eh. So, dahil sa kanila, nandito ako. Dahil sa mga taong patuloy na sumusuporta sa akin. Dahil sa inyo na naniniwala sa akin, nandito po ako. Kaya, utang, feeling ko utang ko po ito ngayon sa inyo. <laughs>
Salamat. Thank you.
Yeah, may utang sa ka sa bait ko. Charot.
Singilin ako.
Charot.
Salamat.
Hindi nanininga bait yan ng kaibigan natin. Uy, medyo, ano ha, kinda bigat-bigat ha.
Correct, correct.
Nahihit ako ha.
Yeah.
Eh, mamimigay kami ngayon ng mga ano niya eh.
<laughs> Salamat. Bibigyan na lang kita. <laughs> Thank you, thank you.
Sweet.
Congrats! Yung Angel, you have a power ah, powerful cast dito sa ah, sa General's Da- General's Daughter.
Thank you, salamat. Opo.
Ah, ano masasabi mo na binigyan ka ng mga, mga bigating stars dito sa serye mo?
Grab-, grabe, ah, pasasalamat talaga sobra kasi yung mga iniidolo kong artista na nagsisimula pa lang ako or hindi pa ako nag-aartista, hindi ko naman akalain na sabay-sabay sa isang show, pagsamasamahin, makakatrabaho ko, makaka-eksena ko sila, makikita ko sila kung paano sila sa set everyday.
Mm.
So, iba yung ano, yung shock. Makakatrabaho ko si Amor Powers. Diba? Nung high school, ginagaya lang namin siya.
Cute.
Tapos ngayon, katabi mo siya, makita mo, sobrang cool, naka-motorbike, na, na, naka, nagmamotor, naka-leather jacket, naka-combat boots. Parang, wala, parang sobrang trooper na nakakamangha dahil itong taong to na ang galing-galing, ang layo na naabot, very down to earth pa rin. Saka pro pagdating sa set. Ganun din sila Tita Maria, isang Diamond Star, di ba sino mag-aakalang makakatrabaho ko rin siya at mababanggit niya yung pangalan niya dito. At, ah, ito rin ang pagbabalik niya sa telebisyon. Ah, isa rin po siya sa dapat natin abangan dito. Siyempre, Diamond Star is Diamond Star. So, bawat, ah, units na pinapakita niya sa kanyang arte, eh, mararamdaman talaga natin.
Hmm.
Si Tito Pip na very professional. Alam na natin magaling eh, pero nung time na may pinagdadaanan siya sa family niya, wala nakakaalam sa amin. Hanggang sa, um, yun, oh, na nawala nga yung anak niya, ganyan.
Mm.
So, hindi siya, ano, hindi siya, iniisip pa rin niya yung taping, kahit umiiyak na siya sa sulok, pero work pa rin yung sinasabi niya sa amin, kahit pinapauwi na namin siya, wala naman kayong kinalaman, di niyo ito kasalanan, so hindi, na, hindi, hindi ko kayo idadamay. Ganun niya, ganun niya, ganun siya ka-passionate, ganun niya nirerespeto yung co-workers niya at yung trabaho niya. Sinong hindi magmamahal sa kanya, di ba? Si Tito Albert na parang lahat yata ng show sa A B S inikot, wala pa rin pagod sa amin. Um, very energetic sa mga eksena namin, walang complain. Um, um, kahit inaasar namin siya na kulang na lang mag-D Z M M ka na, kunin mo na lahat ng shows, ikaw talagang original primetime king, yung ganun.
Mm.
Ngingiti-ngiti lang siya, pero segue, segue pa rin siya. Ah, si Ate Janice na original teleserye queen natin, she, she's very smart. Pagkausap ko siya, yung parang ano, parang gusto mo siyang kausapin lagi kasi ang dami mong matututunan sa kanya. Ito yung mga iniidolo kong artista na wag na natin pag-usapan yung galing kasi alam natin magaling. Pero yung kung gaano sila kasarap kasama, ibang-ibang klase. Yung gusto kong i-share sa inyo eh. Kasi, oo, magaling sila, pero ito yung pagkatao ng mga taong tinitingala natin eh. Kaya siguro tumagal sila sa industry.
Pero may mga artista or ka ba na kasama dito sa work sa teleserye na ni-request mo?
Um, Actually, nagtanong sila sa akin. Um, pero sinabi ko kasi kay Sir Deo, no, na parang, "Sir, um, kayo na po bahala, surprise niyo na lang." Eh, nag, nag-surprise nga siya, pinagsama-sama yung lahat ng mga galing. Ay, na-surprise nga naman ako ng, ng todo, ganun. Hindi ako nag, ano kasi, hindi ako nangialam sa ganung klase. Nag-ask lang ako kay Dimples, kasi si Dimples may teleserye rin, so hindi rin pumwede. Mm.
Sa dami mo sa dami mo nang nagawang teleserye, ano yung paano yung atake mo dito sa sa show na 'to para maiba dun sa iba mong teleserye?
Kung, kung ano po yung gustong pagawa sa amin ng director namin, si Direk um, Manny Palo, uh, kung ano yung sinabi niya sa amin instructions, yun po yung sinusunod namin. Uh, pero si Direk kasi binibigyan niya kami ng freedom. So papakita mo muna kung paano, and then kung may corrections siya, uh, saka lang siya magsasabi kung, kung paano. Pero ikaw pa rin dapat mag-interpret. Um, kung paano pinagkaiba? Hindi ko po masabi. Kailangan yung, kailangan kayo lang po yung magsalita doon. Parang mali naman po sa akin manggaling. Pero uh, isa po yan sa makikita nyo siguro pag nanood kayo sa January twenty-one. So, balitaan nyo na lang din po ako.
Okey, thank you and congrats.
Thank you.
Ayan, itag mo si Jel sa mga kalalaman mo sa
Salamat.